Bibili ako ng baonan ko. Ang kati-kati ng puwet ko. May buhok ata tong puwet ko. Nahiya naman ako mag-ano dito kasi may CCTV. Bibili muna ako ng baonan. Ang kati-kati talaga ng puwet ko. Ayan. Magsasalamin muna ako. Salamin muna ako. Kung okay ba yung itsura natin. Okay naman. Kahit pangit. Okay naman yung itsura. Kaso nga lang, wala akong nahanap na baonan. Maganda to, oh. Magkano naman to? 194. Maganda to para sa ulam, para sa sliced bread, or para sa ano. Maganda to. Tsaka na ako, pag may ano na. So, ayan. Busy pa naman ako. Busy pa naman kami sa trabaho. So, uwi na ako. Baba na ako. So, ayan guys. Tapos na ako. At saka, ang ganda ng mga ano dito. Maganda to pag ano, eh, pang regalo. So, baba na ako. Doon ko na lang to sa baba eh. Ano, sa baba ko na to eh. Sa baba ko na to eh. Ano, eh.